Dystocia. So ano-ano ang mga rason guys kung bakit na-experience natin yan. So dystocia, ibig sabihin, nahihirapan manganak ang ating inahin at kapag minalas-malas pa ay nauwi sa pagkawala ng ating inahin sa araw ng panganganak at yung pagkakaroon ng maraming problema, yung lagnat, infection. So yan. Isa yan sa dahilan ng ating inahin kung bakit nahihirapan sa panganak ay yung hindi tamang alaga, hindi tama na pangangalaga at pag-aalaga. So dito pumapasok yung tamang feeding guide po natin guys. So kapag wala po tayong feeding guide, may posibilidad na lumalaki yung mga biik sa tiyan habang binubuntis pa lamang. So kaya nga may tamang feeding guide tayo, may feeding guide ako dyan, importante yan. So lalo-lalo na kapag napakain natin sa araw ng panganganak, delikado po yan. Lalo na pag marami, napakain nyo ng marami. So napakadelikado po yan sa ating inahin. So yan yung mga nagbibigay ng problema, yung mga nagkakaroon ng lagnat, infeksyon, paninigas ng didi. So isa yan sa rason, yung hindi tamang sukat sa pagpapakain. Kaya dapat pag araw ng panganganak, hindi natin pinapakain. So yan po, ano-ano ang mga dapat gawin kung nai-experience niyo kapag ganito yung sitwasyon na nahihirapan manganak ang ating inahin. Kapag maganyan, pag nanganak yung inahin, alam naman natin na nakikita iri lang ng iri, tapos pag may lumabas na ng white or may kasamang dugo na at panubigan, tubig, may dumi na ng biik, tapos umabot na ng mga 5 oras, 5 oras, 3 oras pataas, tapos wala pa rin lumalabas na biik. So dyan na po tayo, at tinutulungan na po natin yung inahin. So unang gagawin, nag-i-inject tayo ng oxytocin. So ako guys, bibihira ko lang magawa yung pag-inject ng oxytocin. Noon pa, nag-i-inject lang ako ng oxytocin pag medyo may edad na yung inahin. So mahina na kasi umiri yun eh. So doon ako, yung mga dumalaga, unang anak, hanggang sa pangatlong panganganak. So hindi ako nagbibigay niyan. Kasi nga medyo malakas pang inahin yan at nasa tamang pangangalaga natin yung ating inahin. Kaya hindi ko kailangan talaga yung oxytocin na yan. Normal po talaga yung panganganak ng aking inahin. Pwera na lang doon sa mga matatanda na inahin, kasi kailangan na nila ng ano yan eh, tulong. So yun, unang gagawin, magbigay ng oxytocin. So ngayon, meron tayong case na kahit nag-inject na tayo ng oxytocin, wala pa rin. So doon na natin guys dinudukot. Dukutin na po talaga natin yan. Baka sa loob, ang biik imbis na pag ganito, nakabalagbag sa labasan. So kahit anong inject mo ng oxytocin na yan, hindi lalabas yan, hindi makakapanganak yan. So walang ibang way kundi dukutin po talaga. Pag nagdukot kasi ako guys, hanggang dito. Minsan hanggang dito talaga. Hanggang dito. Ganon kalalim. At syempre, kailangan mag-disinfect tayo dahil isa yung dahilan kung bakit na may nag-i-infection. May infection yung ating inahin. Kaya mag-disinfect, yan ang pinakamahalaga.
Yon, pag dinukot natin yan guys, pag may nakapa tayo, hahanapin mo ngayon yan doon. Halimbawa, ito yung dalawang paa ng ating biik. Or nauna yung ulo. Sa paa muna tayo. Gaganunin niyo yan guys. Iipitin niyo yan. Yan, ganyan. Tapos dandahan yung hila. Ganyan. Halimbawa, ulo naman yung nauna. Ulo. Yung nakapa nyo is ulo. Yung ulo, yung ganunin niyo lang yan guys. Ganyanin. Iipitin niyo pa rin yan dito. O, marami namang way. Pwedeng sa bibig. Hilahin niyo sa bibig. Pero kapag buhay kasi, makakagat ka lang eh. Kasi mataas, mahaba ng ngipin yan. Ang ginagawa ko niyan, based on my experience, ginaganyan ko yung ulo. Iniipit ko talaga ganyan. Kinakapa ko. Kailangan nyo mapalabas yan. Kapag hindi nyo mapalabas yan, maaaring mawala yung biik kapag hindi talaga mailabas, kapag wala kayong ginawa. Yan. So, yun po ang pinaka-importante, yung feeding guide at yung mga dapat gawin. Kaya nagkakaroon yung inahin po ninyo, ang importante talaga yung feeding guide, yung bagong manganak. Kasi nagkakaroon, na-experience nyo yung inahin nyo, 3 days pataas na, hindi pa rin tumatayo, hindi kumakain, naninigas yung didi, kung tawagin mastitis. Yan, isa yan sa mga dahilan kung bakit, kung gaano kahalaga yung feeding guide. So, tamang sukat sa pagpapakain at karagdagang vitamins. So, mayroon akong feeding guide dyan, kasama na rin yung program kung ano yung binibigay sa inahin, kung kailan ini-stop yung mga vitamins na binibigay para po maiwasan yung ganyan. So, pag wala kasing feeding guide, pakain ka lang ng pakain. Tapos di mo na mamalayan, lumalaki na yung mga biik sa tiyan. Tapos napakain mo pa ng sa araw ng panganganak. So, problema po yan guys. Mauuwi sa pagkamatay po talaga ng inahin. Kaya dapat alam po natin yan. So yun po, ang oxytocin, magkaiba po yan guys sa Lutalyse. Ang oxytocin, pampahilab po yan. Yan po yung tumutulong para mailabas yung mga biik, mabilis mailabas. Kaya nga pag nag-inject kayo ng oxytocin, hindi nyo napapansin, lumalabas yung mga gatas, sirit ang gatas. Yun, pampalabas yan. Ang Lutalyse, yan yung walang sign ng panganganak, walang sign ng paglilibor. Para paanakin po natin, nag-inject tayo ng Lutalyse. Tapos pag nag-inject tayo, hindi po agad-agad manganganak yan. Lilipas pa ang 12 to 24 hours, saka po manganganak yan. Pero yung paglilibor, yung effect ng gamot, pag nag-inject, maya-maya, i-epekto yan, maglilibor yan. Pero yung panganganak, pagkalipas pa po ng 24 oras. So yan po, sana nakatulong sa inyo. Happy farming guys. Please share guys para for idea sa ating mga kapwa. Napakahalaga po niyan. Happy farming.